Laki naman ng three sixty na yan. Wow, solid.
Iyon mga master, pupunta tayo dito sa isang gadget shop dito sa Pasig, sa Bagong Ilog. So susubukan natin mag-inquire ng isang camera na magsusupport sa ating GoPro. Okay. So I think siya yung pinaka background natin, yung camera na yon. Ay, sana kayanin natin mga master. Mas maganda kasi may support yung ating GoPro para na i-emphasize yung ating content. So ayan, one, two, three, go! So sana kayanin natin mga master yung presyo. <laughs> Alam ko medyo mahal yung camera na yan. So bago tayo pumunta sa B G C office mga master, doon sa B G C, <laughs> dadaan muna tayo ng memory dot p h. Okay? So mag-i-inquire tayo doon mga master kung magkano nga ba ang isang camera na Insta three sixty four. <laughs> Alright. So tetestingin natin mga master yung ating budget kung kakasya. Eh, kung kasya, go. Kung hindi, pass. <laughs> Diba? Ganun lang naman yan mga master, diba? Hindi natin pilitin yung ating budget kung hindi talaga kaya. Kasi tayo lang naman magsasuffer, hindi naman sila. So ang daan natin mga master, dito na lang sa market market, tapos traverse tayo ng C five. Alright. So Kalayaan muna tayo, tapos B G C, and then C five. Okay. So andito tayo mga master sa B G C Kalayaan. Buti na lang nasa Makati tayo. Doon kasi ang nagtatrabaho mga master sa Ayala Makati. Kaya yung Pasig ay napakalapit lamang. So ang gamit-gamit ko ngayon mga master na camera, ito ang aking GoPro eleven. So I think uh, three years na to sa akin, no? three, three or two years na. So ayan, nasa B G C na tayo mga master. Akala ko tag-ulan na ngayon, hindi pa rin pala. So nasa B G C pa rin tayo. Napakagandang lugar dito sa Taguig. So ito yung pinag-aagawan ng Taguig at Makati. Pero ang Supreme Court nag-decide, naglabas ng result kung kanino nga ba mapupunta ang B G C. So ang nagwagi, Taguig City. So ayun mga master, andito na tayo sa Market Market. Pababa na tayo ng C five. So ito yung sikat na sikat na tunnel na sa ilalim. Andyan yung butas. Tapos yung butas na yon nagdudugtong sa tunnel sa ilalim ng B G C. So ayun mga master, nasa boundary na tayo ng Makati at Pasig.
Ah! Grabe naman yung butas doon. Nakakatakot. Pakalalim. Ayan, nasa bagong ilog na tayo mga master. Tapos sa kanan na tayo dyan sa baba. Pinakakanan tayo. Thank you Lods sa pagbigay ng pwesto. Olens. Olens. So ituturo na rin natin mga master kung saan yung pinaka exact location nitong memory dot p h. Isa sila sa mga dealer ng mga cameras and accessories. Ito, ito. Kakanan na tayo dito eh. Sa A. Rodriguez Junior Avenue, kakanan. Tapos lagpas itong total, merong curve dito. Tapos eto na siya. Ayan. Memory dot p h. Alright. So ito siya. Ang dami mga sticker oh. Napakarami. Baka meron kayo dyan mga master. Ayan oh, napakarami. Tinadtad ng sticker. <laughs> Solid. Alright, so tara pasok tayo.
Pagbukas mo pa lang ng pinto, makikita mo na ang napakaraming accessories at mga camera dito sa memory dot p h. At tatanungin na natin kung magkano na nga ang presyo ng Insta three sixty.
H.
May three pa ba kayo? Magkano yan, Kap? Sakali? Ha? Ah, twenty-five.
Dito sa memory dot p h, ang presyo ng Insta three sixty three ay nagkakahalaga twenty-five thousand eight hundred ninety.
Ng
At dito, ipapaalam natin na kukuha tayo ng video sa store nila.
Okay na ba yung vlog? Okay na ba yung vlog?
Diyan na sad mga master ang kanilang mga microphone. At dito naman makikita ang intercom na Freedconn. At dito naman ang mga camera. At syempre meron din silang mga memory, mga stick, waterproof casing ng GoPro at Insta three sixty. At marami pang iba na pang mounting sa helmet para sa motovlogging. At dito mga master, tinanong ko na rin nga kung magkano nga ba ang presyo ng Insta three sixty four.
Ging.
Ito kasi yung latest.
Ito.
Sinama ko na rin kung ano nga ba ang upgrade nito dun sa unang model.
Anong pinagkaiba ito sa four?
Ah, resolution, sir. Mas angat yung battery, ah, mas mataas din, sir.
Tapos yung battery, same lang.
two two ninety, sir. Ito one eight.
Okay. May kasama na tong charger yung
Charger cable, sir.
ah, cable lang. Memory, wala pa.
Meron, sir, sixty-four tapos
Ay, may kasama na to siya.
pero ito wala pa, sir.
Ito wala pa.
Wala pa.
Doon sa bundle ng Insta three sixty-four, may free na ito na invisible stick, sixty-four gig na memory at t-shirt na galing sa memory dot p h. Hindi ko lang naikutan ng camera. Ang presyo ng Insta three sixty-four dito sa memory dot p h ay nagkakahalaga ng thirty thousand nine hundred ninety at may one year warranty. At ang kagandahan dito, yung free na memory na sixty-four gig, nag-add swap ako para sa one two eight gig. So iyan mga master, Kitang-kita nyo naman kung gaano nga kaganda itong Insta three sixty na camera. Pagdating naman sa video capture nito ay abangan nyo na lang sa aking susunod na video. At kung isa ka sa mga nabigyan ng idea patungkol itong video, pa-heart, share at pa-follow na lang sa aking Facebook page. At mag-subscribe ka na rin sa aking YouTube.